Yun, good evening guys. <laughs> Intro ulit tayo kasi napag-isipan ko nga na magtatagalog ulit tayo. Kasi mag-upload ulit tayo sa YouTube channel natin. Kasi yung tagal, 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 tagal na nung <laughs> last upload natin. Eh, baka mawala na yung profile natin, no? So, you know, eh, ano, tamad ako mag-edit eh. So, yung mga videos ko, yung parang raw lang, tapos cut ng cut lang. <laughs> Kaya wala akong masyadong effects. So, yun na, papunta tayong TCH kasi biglaan yung chat ni Kish Stickers PH sa atin na aakyat daw siya. Ayun, na nakaupo lang ako sa labas ng bahay. Ako lang kasi mag-isa kanina. And then, bigla siyang nag-chat. Okay, tara, akyat tayo. <laughs> Ito yung magandang ride, yung biglaan. Eh, talagang natutuloy yung mga ganito eh. Di ba? Kaysa naman, pa-plan kayo ilang days before, tapos hindi natutuloy. <laughs> Siya nga pala guys, nasa taas na sila, papuntang Baluarte. Eh, naghintay pa ako kasi kay mama tsaka papa kasi ginamit nila tong NMAX. Ayun. So, solo ride tayo papuntang Baluarte. Let's go! Woo! Wow! Muntik na. <laughs> Lalim nun. Eh. Yeah! Siya nga pala guys, kakabili lang natin itong NMAX natin. Hindi natin alam kung ano yung panggilid nito. Kasi yung last owner naman, wala siyang alam. <laughs> Kasi iniwan niya lang daw sa shop. Tapos yung shop na bahala kung anong gagawin nila sa panggilid. So, kakaiba naman. <laughs> Siguro kakilala niya yung mga mekaniko or owner ng shop. Kaya ayun. So, hindi pa natin to napapacheck kasi naghahanap pa tayo ng tamang panahon para pumunta tayo kay Lloyd Customs para ipacheck to. Full check, general check up, lahat-lahat na, brakes, fluids, and yung CVT. Woo! Let's go! TCH!
10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground mecca.
Yee-hoo! Oh. Yes, sir! Aray ko po. Tagal na nito, hindi pa rin natatapos. Sa mga aakyat guys, huwag kayong malito. Dito na yung pabalik, dito yung papunta sa taas. Bali, one way, one way na. Mahirap dito guys pag umuulan. <laughs> Grabe yung putik. <laughs> Muntik na ako dun. Dadala ko yung CB ko. I mean CBR. Muntik na ako madulas dun. <laughs> Eh, may ano, may Ninja. Ninja ba yan o Z4? Hindi ko alam. Ah! Thank you. Yan dapat. Kahit hindi kayo magkakilala, yan ang tunay na rider. Sumisenyas pa rin sa mga ano dyan, uneven surface. Tama ba? <laughs> Ah, wag po, kurbada yan. Eh, di ko na kaya. Kaya pala. Kaya konti.
Anak ka ng pu.